Ay, biag ti politika. Gapu ti politika, nagadu ti masaksaktan ket makapaspasakit. Gagangay met siguro ta tao tayo laeng. Pero, hindi porket tao lang tayo, eh, pwede na tayong manakit ng damdamin ng iba dahil lang sa political issue. Sana, nagbasa ka na lang. Then, nung hindi mo nagustuhan yung post ko, nag-skip ka na lang. Pero pumasok ka eh, nag-comment ka. Sumagot ako, kaso dahil naman magkaiba tayo ng pananaw, nagkaroon tayo ng misunderstanding. May mga sumawsaw din. Hindi porket public ang post, pwede na kayong makisawsaw. Though, yes, may freedom tayo, may choice tayo. Pero given the fact na hindi ko kayo friend, parang hello. Parang, kumbaga sa bahay, hindi kayo invited, pumasok kayo. Diba? And then, nag-aya pa kayo ng attorney. Given the fact na may pinag-aralan kayo, dapat wag niyo akong pilitin sa mga paniniwala niyo. Kasi ako din naman may choice. Gaya niyo. Choice niyo na pumasok sa wall ko. Pero in-entertain ko lang kayo. Yung mga comment niyo, sinagot ko. Pero dahil nga doon, hindi nga tayo nagkaintindihan. Pero di ba, anong sabi ni Attorney Asuten? Mike Asuten, anong sabi niya? Wala, wala naman daw kabuluhan yung wall ko eh. Pero nag-enjoy din siya, di ba? Tapos, umalis na lang siya and then, blinock niya ako. Kasi siya, inisip niya na walang kabuluhan yung wall ko. Umalis siya. Yun yung may pinag-aralan. Kasi nga, attorney nga eh. Bakit niya ako papatulan? <laughs> Wala nga akong alam, di ba? So, yun. Kasi kahit naman attorney siya, kung ayaw kong maniwala sa kanya, choice ko yun. Hindi naman kasi tayo nag-aaral eh, na kailangan ko kayong paniwalaan. Di ba? Hindi tayo nag-aaral. Kahit na tama yung sinasabi niyo, kung ayaw kong maniwala, it's my choice. Kasi hindi na tayo nag-aaral na sasabihin kong, "Yes, ma'am. Yes, sir." Gaya ng sabi mo, nung nasaktan kita sa sinabi ko na, oo, nakapagtapos ka nga, pero ginamit mo ba? Nasaktan ka din, di ba? Pero mas nauna akong sinak- sinaktan mo eh, dahil sa sarcastic mong pagkasabi ng, ano yun? Sabi mo? Average person. Ano bang nangyari? Di ba kayo ang unang umatake sa wall ko? Telling me that I'm, I am wrong. Kasi nga, wala akong pinag-aralan and you are correct. Kasi nga kayo nag-aral. Pero sabi ko nga, inuulit-ulit ko, wala akong pakialam. Kasi politika to eh. Pinapaniwalaan ko yung gusto kong paniwalaan. Huwag niyong ipilit yung gusto niyo. Dahil ayaw ko nga.
Tapos yung sabi mo na yung average person, nasaktan na ako dun eh. Pero sabi mo, hindi mo agenda, nasakitan ako dun. Pero, nag-share ka. Tapos sabi mo, para matuto, manood kayo mga average person. So, ano ibig sabihin nun? <laughs> Di ba? Tapos andun na, ang dami na kayo. So, eh, pero, nasaktan ako dun, yes. Pero sabi naman ng mga friends ko, politika yan, huwag kang maging arasagid. Yung namangag mo, okay lang ata. O, di ba? So, sinunod ko. O, di ba? And then, nag-post ulit ako about sa Miranda. Miranda rights. Ito na naman yun eh. Yun yung pinapaniwalaan ko eh. <laughs> Pero pinagpipilitan mo na pinag-aralan mo yun at alam mo yun. Personal knowledge mo yun. So what? Eh, yung mga abogado nga, nag-aaway-away. May mga pinag-aralan sila. Di ba? Magkakaiba sila ng pananaw. Pero ang gusto mong palabasin dito, ako yung mali, ikaw yung tama. Pero, ayoko naman kasi nga, ang alam ko, yung ako ang tama. So, walang gustong umamin sa atin kung sino ang mali. Pero wall ko yun, dahil nga wall ko yun, ipagpipilitan ko kung ano yung gusto ko. Tapos, ayun na, misunderstanding ulit. Pero hindi ko lang matanggap. Sinabihan mo ako ng source of fake news. Um, pwedeng pakireview kung ano ang source. Ano bang ibig sabihin ng source? Para kasing may mali. Pero by the way, search mo na lang kung ano yung ibig sabihin ng source. Kasi ang alam ko, sharer ako, copy-paste ako, Google ako, A I ako, yes, inaamin ko. Hindi ko naman sinasabi na may personal knowledge ako kasi nga wala akong pinag-aralan eh. Kaya gumagamit ako ng mga ganyan. Pero bago ko naman ginagawa yan, binabasa ko, chinecheck ko naman. At dahil nga, yun yung alam kong tama, so, sinishare ko siya. Inaamin ko naman yun eh. Tsaka isa pa, kuro-kuro ko lang din naman yung mga yan, di ba? Hindi naman, yun nga, hindi naman kasi tayo nag-aaral na kailangan, kung ano yung sasabihin mo, kailangan kong paniwalaan. Ay, nako. Tapos ayun, pinanglandakan mong nireport niya ako sa N B I. Are you not my friend? May pinagsamahan tayo. Pero sa bagay, this is your third time. Una, nag-sorry ako do. Iniisip ko nga kung tama. Yun, dati. Pero, pass na yun eh. <clears throat> Pero inaamin ko at sinabi ko noon na lahat tayo, lahat ng tao may mga sinasabi sa bawat isa na hindi mo matanggap. Kasi ang alam mo, wala kang sinasabi sa likuran ko. Pero lahat ng sinasabi mo sa likuran ko, Sinasabi nila sa akin. Pero madi mo kayat nga aminin. Because ang alam mo sa sarili mo, you are perfect. Perfect, tama ba? Perfect. Di ko alam. Perfecto! Yon. Na wala kang pagkakamali. <clears throat> And then naulit, pangalawang beses, ganun na naman. Pero sinabi mo yun eh. Sabi mo na nun, hindi okay, nagpakumbaba ako kasi nga, friend kita, ate kita. Hinayaan ko na lang yun. Pero dito, sa sinabihan mo akong source of fake news and then, tinatakot mo ako na sinumbong niyo ako sa N B I. What do you think? Masisiyahan ako? Ano sabi mo? Uuwi ka pa naman, mag-ingat ka. What is that? So, ang N B I, mapandakalatan tiliwanan nga man basbasol mo? <laughs> Friend tayo, te. Friend tayo. Yun yung alam ko, ah. Friend tayo. Ay, nako. Pero para sa'yo, siguro hindi tayo friend kasi wala kang pakialam eh. Wala kang pakialam kasi nga nasaktan ka dun sa sinabi ko. Pero hindi mo man lang inisip kung bakit ko nasabi yun. Hindi ba nasaktan mo din naman ako? Tao lang ako eh. Pero sino ba kasi ang nauna? Sino ba ang nakisawsaw? Sino ba ang nakikoment? My wall, my rules, my post. Kung ayaw mo, huwag kang mag-comment. Mali man yun, wala kang pakialam. Fake man yun, wala kang pakialam. Kasi si Meta nagtatanggal yan ng mga fake. Tsaka isa pa, choice ko yun kung matanggal man yung F B ko, okay lang. Kasi F B ko naman yun, hindi mo naman F B yun. Pero ang point ko doon, kung talagang tunay mo akong friend, dapat P M mo ako. Deng, hinay-hinay, kasi, kuwan, kastoy, kastoy, kasjay, kunam kumaaten. Pero hindi eh. Nabigla na lang ako. <gasps> Sabi ko, ha, ano yun? Alam mo bang di ako nakatulog that time? Lalo, isu ata di, di, kuwan ni Duterte, di ba? Oo, yan. Adi, first hearing nan sa, agsangsangit na kang buya. Tapos inakusahan na ulit ti pagpapakalat ti peke nga balita. Source. Source na pay nga rod nga kunam. Kung inya nga tati source kahit nasa uon. Adi ni Trump, kung amin na kasi nga rod imbaga na mismo ni F B nga rod, ni Meta. Mga fake ajay. Sige. Pero ikaw wala kang karapatang i-judge ako eh. Hindi ka naman judge eh. Criminology ka, di ba? Bakit ka naging judge? Ni Meta mo, ikatin na, no, mali ata post mo. Pero hindi mo na naman maamin sa sarili mo na ikaw yung peke. Bakit? Una, peke kang kaibigan. Di mo ako sinabihan. Alam mo pala. Peke kang kaibigan. Pangalawa, pinagpipilitan mo na wala si First Lady sa U S nung namatay yung Paulo na yan. At ang shinare ko, walang nakalagay doon na hold, na kulong, or whatsoever. Trinanslate ko pa nga sa Tagalog, nilike mo pa nga.
Ikaw ngayon nakita kong nag-comment ng may karma, pero nung balikan ko na wala na yung comment mo. Kasi pinagpipilitan mo nag-comment ako ng may karma. Tapos pinagpipilitan mo na pinost ko si First Lady. Eh yung pinost ko, yung namatay si Paolo lang. Yung natibok si Paolo, yun lang. Walang iba eh. Chinek ko nga lahat, tsaka wala. Kasi alam ko, yung F B ko nga, yung may eto, gusto kong ipamonetize, bakit ako mag-aano, magpo-post ng kung ano-ano na masama, di ba? Tapos, saka na lang ako nag-share ng mga about kay B B M na yung mga memes. Nung ganyan na yung mga ginawa mo, kasi hindi, iniiwasan ko nga eh. Ayoko. Kasi alam kong madaming masasaktan. Madami akong friend na maka-B B M. Pero yung ipinaglalaban ko lang naman dito, yung karapatan ko bilang tao. May choice akong mag-post sa wall ko. Pero, sana naman, irespeto nyo kung ano yung gusto ko, kung ano yung pinapaniwalaan ko. Huwag na huwag nyo akong pilitin sa mga gusto nyo. Kaya kong aminin yung mali ko. Pero kung wala, alam kong wala akong mali. No. Pangatlo mo na ito sa akin eh. Pangatlo na. Nagkakaayos na tayo. Pangatlo na to. Una, pangalawa. Nagkaayos tayo eh. Pero this time, yung mga sinabi mo sa akin, hindi ka tanggap-tanggap. Sinabihan pa nga kita na ikaw i-demand ako. Yes. Kasi, pinapalabas ko sa'yo, asan yung shinare ko? Pakita mo nga. Sabi mo, hindi ikaw yung nag-report. Sabi mo, kakausapin mo sila. Ha? Pwede pala yun? Pwede mo palang kausapin yung N B I? Sana naman, sinabi mo noon pa. Kasi may gusto sana akong ikaso. Pwede pala yun. May, may kakilala ka pala doon, yung mga taga-sumbong. Sana alam ko. Na humingi sana ako ng tulong. Kaya sa bagay, may kanya-kanya tayong buhay. Pero sana, ito ang masasabi ko. Sa sinabi ko sa'yo, at sabi mo na pinersonal kita, dahil sinabihan kitang nandito ka nga. Ah, nakapag-aral ka nga, nandito ka naman. Hindi mo naman, I know. Sabi ko, nandito ka nga, pero hindi ko rin ba ako na, di ba? <sighs> Nung man nasaktan ka nga, hanak mamati kinda kita, stock knowledge mo, no, kung nga personal knowledge mo, haan gayam mo stock knowledge, di ko ng personal knowledge mo. Personal knowledge. Pasensya ka, no, hanak mamati. Di personal knowledge mo. Thank you. Pinagtapay, gayam. Yung part tunton. Tati dugo na yun. Ano pa yung bra?